Umaaray na ang ilang consumer sa probinsya ng Iloilo dahil sa biglaang pagtaas ng kanilang bill sa kuryente nitong Abril. Ang dahilan ng pagtaas, alamin sa pagtutok live ni Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Kim?
Cecil, dahil sa matinding init ng panahon, babad sa paggamit ng aircon at electric fan ng mga residente, kaya tumaas ang kanilang bill sa kuryente. At nito lang Abril, mas lalo pa itong tumaas dahil sa epekto ng mga ipinatupad na yellow at red alert sa Luzon at Visayas grid. Apektado ng 12 oras na brownout kahapon ang mga consumer sa Mandurriao at Jaro sa Iloilo City matapos magsagawa ng maintenance activity ang More Power Iloilo. Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, walang kuryente. Kaya ang ilang residente naglagay ng yelo sa kanilang frozen foods para hindi masira ang mga ito.
Hindi gid maayo eh, kay lawig-lawig sang oras bala nga mapatay ang kuryente. Ti grabe daan subong kainit. So, ang ngita ta paagi nga manguyab-kuyab lang eh. Pero ang problema naman kung may mga stocks kita nga ara sa freezer, matunaw lang gid.
9 na oras naman na walang kuryente sa ilang bahagi ng Pavia at Santa Barbara sa probinsya ng Iloilo. Nasa 6,000 piso kada buwan ang kadalasan na bill sa kuryente ni Grace ng Oton, Iloilo. Pero nitong Abril, nagulat si Grace nang pumalo sa 9,000 piso ang electric bill nito. Hindi na nga raw mapagkasya ang kita, dumagdag pa ang bill sa kuryente na tumaas ng halos 3,000. Ang pagtaas ng bill sa kuryente ay resulta matapos isailalim ang Luzon at Visayas grid sa yellow at red alert nitong mga nakaraang buwan dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente ayon sa Energy Regulatory Commission o ERC. Tumaas ang singil sa kuryente dahil sa mataas na demand ayon pa sa ERC. Maliban dito, nagkaroon ng power outages kaya napilitan ng mga distribution utility na maghanap ng alternatibong mapagkukunan ng supply ng kuryente. Samantala, iniutos na ng ERC ang suspensyon sa operasyon ng Wholesale Electricity Spot Market o WESM kapag nagdeklara ng red alert sa mga nasabing grid. Ang WESM ang nagsisilbing kalakalan ng kuryente sa bansa. Kaya aasahan na sa pamamagitan ng suspensyon sa operasyon nito, posibleng bumalik na sa normal ang singil sa kuryente sa buwan ng Mayo at susunod pang mga buwan.
Kay nakakuha kita sang lesser nga price sa aton nga emergency power supply agreement. I think mga 6 pesos and 45 centavos or mga 7 pesos to average. So expect naton by June, July naton nga bill na manubo-nubo ini siya.
Kabaliktaran naman sa Iloilo City dahil aasahan ang dagdag na halos piso kada kilowatt hour sa bill cycle ngayong Mayo. Kaya panawagan na lang ng More Power Iloilo, magtipid sa konsumo ng kuryente at hangga't maaari, siguraduhin naka-off at naka-unplug ang appliances na hindi ginagamit.
Cecil, hinihikayat nga ng Department of Energy at Energy Regulatory Commission ang mga distribution utility na ipatupad ang Anti-Bill Shock Lending Program para naman makatulong sa mga consumer sa pamamagitan ng pagbibigay ng mababang electricity rates, lalo na ngayong panahon ng tag-init. Cecil?
Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.